naman yung, na na tatae, yun, na parang natatay, yun, itay mo lang siya. Huwag ka mataranta. Pa, ano lang, focus lang sa ire. Ha? Tapos, siyempre, kasama, kasama ang mga kasama. Pag humila, binga mo lalim, pigil, tapos sa kakaire. Pero yung kaya mo lang, hindi naman tayo nagmamadalit talaga. Yung kapag ka, uh, di ba, kusat lang naman yung, na na tatae, yun, na parang natatay, yun, itay mo lang siya. Sige, Ayan, sige, sige, sige. Sige, sige. Ganyan, nabaan mo pa. <laughs> Very good, Jen. ta -in. Very good. Sige. Sige pa. 1, 2, 3. Push. Sige, sige. Okay, very good. Sige pa. Sige pa. 1, 2, 3. Push. Raw be a lady, the baby, the baby, the baby, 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 Beep beep, mama, yeah.